Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso.
Mula ho ngayon, ngayong ako uli ang nanay ng lalawigan ng Batangas, nagbigay na ho ako ng mga bagong proseso para sa pagbibigay ng ayuda o suporta sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. Mula ho ngayon sa akin pong administrasyon, hindi nyo na kailangan pumunta ng Kapitolyo. Kapitolyo ang pupunta sa inyo. Kaya kami ay nandito ho sa inyong harapan. Kung ano man ang kailangan at pag tayo'y may solusyon, ang Kapitolyo ang darating dito para ibigay sa inyo. Para hindi mahaba ang pila, pagpirma, pakain, pagpakain, bigay ang financial assistance, pagbigay, uwi na kayo para makabalik na kayo sa inyong pamilya. Maraming salamat ho! May God bless us all. Mabuhay ho ang Batangas!
Pag may talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso, sasamahan sa bawat hamon.